Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. For today's video, ituturo ko sa inyo kung paano maglagay ng thumbnail sa ating YouTube video. But before we start, don't forget to click subscribe and click the notification bell para updated ka sa mga ina-upload kong video. Let's start!
Hi guys! So, yan, tuturo ko na sa inyo kung paano, paano maglagay ng thumbnail sa ating YouTube video. Pwede naman siya gamitin, first of all, pwede siya gamitin kahit anong browser. Any kind of browser na meron ka. Pwedeng U C browser, o anong browser, Chrome, browser, U C browser, or Google. Ayan, nasa loob, nasa folder siya. Ayan, or Google, kahit saan, basta makaka-search ka ng YouTube. So, yun, click natin yung U C browser. So, dahil nakaset na nga yung Google ko dyan, ay yung YouTube ko dyan, ano, lalabas na talaga siya ng kusa. Kung hindi naman nakaset yung YouTube nyo, dun sa browser nyo, i-search nyo lang yung YouTube. Ayan, click YouTube. After, lalabas na yung desktop mo. Naka-desktop na siya agad. Lalabas na. Pagkalabas nun guys, click mo lang ito. Ito guys, oh. Ito, itong tatlong guhit na to, sa gilid ng YouTube na logo. Tatlong guhit na pa landscape. Click mo lang yan, may lalabas na my channel. Home, tas sunod nun my channel. Pindutin mo lang yung my channel. After nun, ayan na yung lalabas niya. Pagka-down, pagka-loading niya, may makikita kang arrow sa taas. Sa logo ng profile mo, sa bandang kanan, at meron kang notification bell. Ayan, may fourteen notification. Sa notification ko, fourteen. Etong katabi niyang arrow na to. Etong arrow na to. Ito guys. Ayan, ito, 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 ito. Ayan. Click mo lang yan. O, diba? Nag-down, mag, meron na siyang lumabas na select file to upload. Then, ditong public na to, pwede mo siyang pindutin. Kung gusto mo siyang i-public, i-unlisted, unlist, private, o scheduled. For me, hindi naman kasi siya, hindi ko naman to ipa-public kasi try ko lang naman to, diba? So, i-click ko yung private kasi try ko lang siya. Eh, baka mamaya magkamali ako, mai-upload ko yung video na to. Bali, hindi ko pa siya, hindi talaga ito yung video na i-upload ko. For example lang to, parang tutorial lang sa mga hindi alam kung paano maglagay ng thumbnail sa YouTube video nila. So, yon. Click lang natin tong arrow na nasa loob ng box. Ito. Ito guys, ah. Ito. Ayan. Click lang natin yan. After nyan, di ba may lumabas na gallery, camera, file manager? Ayan, lumabas, di ba? Pindutin mo lang dyan kung saan nakalagay yung video mo na gusto mong i-upload, na na-edit mo na, or kahit anong video mo na gusto mo nang i-upload, nandito lang siya. Kung nasa naka-file, kung nasa gallery, gallery ba, file, or camera. Diyan naka-file yun sa tatlong to. Kaya click mo lang. Yung sa akin kasi, naka-file siya sa may file manager. Kaya ito yung i-click ko. Depende yun sa inyo kung saan naka-file, kung sa gallery ba, sa camera ba, o sa file manager ba. Sa akin kasi, file manager. Kaya I click ko ay ang file manager. Ayan, lumabas na siya guys. At ito nga pala yung video na to is wala sa akin. Wala puro, walang puro sa akin kasi video lang siya talaga ng kapatid ko. At puro TikTok siya guys. Yan. So, bale, meron nga pala siyang, meron siyang YouTube account. Nicole Panay. Yun yung YouTube account niya. Puro TikTok nga lang ang laman nun. Kaya, so yan. Back to the topic. So, um, try ko, eto, subscribe. Ayan. Ayan siya guys. So, nakita niyo naman, di ba? Pindutin niyo lang. Guys, pindutin niyo lang yung custom thumbnail. Ayan. Pag napindot nyo, may lalabas dyan, gallery, camera, file manager. Kagaya lang din ng kanina. So, yan. Nasa akin kasi gallery. Gallery. Um, hindi. Wala pala siya. Andun sa file manager. Sa file manager. Then, sa may share it. Alam ko sa share it siya eh. Ah, sa share, share it siya. Share it. Ayan. Kinlik ko na yung share it, diba? Then, after nun, pictures. Ayan. Ito guys. So, ito. Yung intro ko. Ito. Itong unang to. Ayan. Click mo lang yan. Ayan. Tignan mo. Mag-a-uploading na siya. Nakikita nyo yan, guys? Ayan o. Nakikita nyo. Uploading. Ito. Uploading. Ayan siya, oh. Uploading. Uploading na yung thumbnail mo. Ang gagawin lang natin is, may nag, hindi pa siya tapos. Nag-uploading pa siya. Ayan, guys. Kikita nyo na lang siya mamaya.
Wala tayong pwedeng gawin kundi mag-antay lang. Diba? Mag-antay.
Hoy. Ay, madumi yan. Dito ka na lang.
File manager, click natin siya kung di nyo nakitang nagpalit siya ng thumbnail. Click lang natin siya ulit. Tapos mag-a-uploading lang siya. Ayan o. Oh. Ayan, diba? Nakita nyo, ayan o, napalitan na siya. Ayan.
Huwag na dyan, dito ka na lang.
Ayan o, napalitan na siya, diba guys? Napa- Done. Yan. Click nyo lang yung done.
I wanna hear you sing it. Hey, mama, don't stress your mind.